Ako'y mag-reflex na naman ang aking second time na pamili ng school supplies. Baka maubos ko na tong tindahan na to. So, ito.
Hello mga katita, this is TitaBarla, TitaBarla Loving Life. Yes, welcome to my vlog. Please subscribe and click the notification bell for more updates. See ya!
Tita Barla at ang bago niyang buhay.
Ang bagong tindera.
Good morning mga kasari, mga katita at YK Aspirant family. Good morning. This is TitaBarla. Welcome to my channel. Good morning, classmates. Today is Monday, August 21. Ngayon ko lang to na edit-edit kasi na busy ako last week sa aking application ni Lolo. Flex na naman ang aking aray ko ng dugi na to. Ang aking second time na pamili ng school supplies. Ito ko, Colette. Ayan. Hi! Hi to my vlog. Hi! Sa mga baguhan dyan sa ating channel, welcome, welcome. Please, tapusin nyo yung video. Huwag kayong mag-skip ng ads and pwede na rin kayong mag-subscribe. Thank you, thank you. I-share ngayon is yung aking second time na pamimili ng school supplies dahil next week na talaga ang umpisa ng klase. Last August 5, ako'y napunta ng ibang bayan. Tapos yun ang aking first school supplies haul. So, the last time, August 12, bumalik kami sa panibagong transaction. Ako na may napunta naman doon sa school supply store. Iniwan nila ako at bumalik sila doon sa aming una talagang purpose doon. Nagpabili din si sister-in-law ng mga notebooks at ang sa kanya is 1,500. So ako naman namili ng mga dagdag. Ang aking napamili lahat is total of 1,954 and 15 centavos. Actually, halos apat na resibo ito kasi wala akong nagawa, pabalik-balik ako doon. Marami ng tao talaga. Ang una kong napamili, kasabay doon sa kay kina sister-in-law is itong writing notebook na 40 leaves kasi dati wala yon. So, ang dosena per dozen kasi sila, so 160. 160. Ang puhunan is 1333 pesos. Dalawa ang pinamili ko dahil mamaya may ano ako niyan. Dalawang dosena ang pinamili ko. Tapos bumili din ako ng composition na 40 leaves, isang dozen, na 160 pa rin. So same price, 13 pesos and 33. Bumili rin ako ng isang dosenang intermediate pad at 2 to 5. So magiging 1875 ang puhunan, samantalang dito sa amin 22, 25 na. Pwede, dati pinabenta ko to dati is 28. So adjust ko. Meron na pala na adjust pa to.
Intermediate, 28 pesos. Ito na pala yung price ko. Kasi 20, 22 na yun doon. At saka, writing notebook. Dati wala akong writing notebook na 80 leaves. Bumili ako ng 1 dozen. Bumili din ako ng 1 dozen na ballpen black. 62 pesos per box. Puhunan is 5.16. Dati meron akong nabilihan dito kay Sikwa, 80 pesos. Later ko na nalaman na may isa palang tindahan doon na 60 pesos. Hindi na lang ako nagantay doon kasi alam ko na baka pagbalik ko dito is punong-puno na ang tindahan. Bumili rin ako ng writing pad grade 1, 2 dozen. So, ang total niya is 1,385 pesos. So, ang grade 1 na bentahan ko is 20 pesos. Puhunan niyan is 14.83. Dito sa amin, ang puhunan niyan ngayon is 16 pesos. Binibenta ko ng 20 pesos. So, yan. At dahil pagkatapos kumahaba na yung pila ha, kasi doon sa lugar na yun, di ba August 12 yun, doon sa lugar na yun, nag-umpisa na ang pasukan. So, ang haba-haba talaga ng pila ng tindahan na yun. Paglabas ko, kasi nga nagsisiksikan, nagmamadali ako, baka ako'y susunduin na. Paglabas ko pa ng cashier, tapos dalawang karton kami, isang karton yung kay sister-in-law, isang karton ko sa akin. So, tinabi ko muna kasi nga wala pa akong, hindi pa, wala pang sundo ko. Pagkalabas ko pa lang, sabi ba, hindi pa daw sila na-entertain doon sa kanilang transaksyon. Kasi at the time, 12 plus pa nag-lunch break. Wala naman akong magawa. Ang init-init na tanghaling tapat. Pumasok na naman ako, nakipila naman ako, kahit mahaba pang pila, wala ang ano sa akin yon kasi nga wala pa naman ang sundo ko. So pagbalik ko, <laughs> sa ikot-ikot ko, nakabili na naman ako ng illustration board na 1/8. Ang per piece doon is 7 pesos. Samantalang dito is 15 pesos. So ito, 7 pesos ang sa kanila, tapos dito sa amin 15. So bumili ako ng 7 lang, kasi 7 lang nandun. Ang dami na kasing tao, hindi ka na makakuha ng mga ibang item. Bumili rin ako ng 1 box fastener. Ang tingi ko dito ay 3 pesos. Magkano ba to? 38. Tama ba kaya itong aking 38 divided by 50? Uy, 76 lang. Ay, pwede na pala itong tagdos. 2 times 50.
100. Mahal kasi ito dito sa amin eh, 50 na. Kaya siguro, nagiging 3 yung aking una. So ngayon ito is 38 pesos lang. Siguro doon kasi dati 50. So kung binibenta ko siya, tag 3. Wait, i-check ko nga kung magkano nga ulit ito dito. Baka aawayin ako ng mga tumer kay mahal-mahal nito. Na 61 pesos, ang puhunan is 5 pesos and 8 centavos. Dito sa amin, ang pagbili ko the last time is 7 pesos ang isa. O, di naka-mura ko, cheaper. At saka bumili din ako ng Valiant Folder Short na 25 pieces. Nakapak yon, 100 pesos times 25 is 4 pesos. Yan. Walay minudo. Kumbaga, walang tingi by pack, 100 pesos. Ang puhunan niyan is 4 pesos. Dito sa amin na short is 6 pesos. So, cheaper pa rin. So, ang nabili ko sa pangalawang resibo is 248. So, ayun. Pag sabi nila, matagal pa daw. Lumabas ako ng tindahan. Nag-ikot-ikot ako doon sa simbahan kasi malalakad lang. Pagbalik ko, ang sabi pa, matatagalan pa daw. So, pumasok ulit ako at nakabili na naman ako ng iba. <laughs> Naubos na pera ko. Kaya sabi ko sa mama ko at kay mister, ang tagal nyo, baka maubos ko na tong tindahan na to. So, ito, bumalik na naman ako. Balik ko, nakabili ako ng flashcards. Ayan. Flashcards. Gano to? 29.50, 39.50, 39.50, 39.50. Total is 148 pesos. Ang flashcards na to ay special. Hindi ko to ibebenta. Ano to? Kasi mahal dito nga sa amin. This will be for my gift giving on my birthday. Mga ilang buwan pa. Later ko na yan. Basta this is for personal. <laughs> For gift giving. So, ayun. So, sila lang tatlo na resibo ang nabili ko, napamili ko doon sa school supplies. Tapos, lumabas na ako. Ang tagal pa nila. Sabi ko sa kanila, matagal pa ba yarn? Nag-text ako sa kapamilya ko, matagal pa daw. So, lumabas na talaga ako ng tindahan. Sabi ko sa kanila, i-text nyo na lang ako kung malapit na kayo. Kasi ako talagang mag-explore ko yung city na yon. Tapos, nung tinanong ko sila, dyan lang daw sa kanto. So, naglalakad lang ako at nakapunta ako doon sa isang tindahan na malapit sa kanilang market. Bumili ako ng bulsita, yung paper bag, para na to sa tindahan. Ang mura lang, number 2 is 38.75. Ano kaya to, 6,000? 38.75 by hundreds. Ito naman si number 3, 46 pesos. At ito si Smart Dishwashing Paste. Ito, nabili ko din to dahil ang price niya, itong apat, 88. Tama-tama din naman ang price niya dito sa amin. Itong Smart Dishwashing na kalamansi is parang 23. So, doon 22. Pero, ang nakagandahan is yung itong yellow lemon is free. So, sayang nga eh. Sayang na hindi ko dinalawa yun. Kasi, mabibenta din naman yun silang dalawa. Ang green lang talaga ang binili ko kasi marami pa akong stocks doon sa lemon, yellow. Sayang, kasi pagdating ko dito nung Saturday, ngayon nabintahan na yung green. Diba? So, umabot din naman siya ng 173.15 pesos. So, ang total ng aking napamili is 1,954.15 pesos. Pero ang para sa tindahan niyan is 1,468.15 pesos. Ang 486 ay for personal purposes. Thank you for watching, everyone. Sana sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my channel, TitaBarla YTA Aspirant Family. Thank you so much. Sa lahat ng nanonood, thank you, thank you. See you again.